Hindi nagustuhan ng maraming Pilipino ang ginawa ng magtiyuhing uh, Tito at uh, Vico Sotto para lalo pang idiin ang mag-asawang Curlee at Sarah Discaya sa flood control project anomalies. Sa pagdalo ni Pasig City Mayor Vico Sotto sa hearing ng Infracom sa mababang kapulungan ng Kongreso, binanggit nito na ang mag-asawa ay mga sinungaling kaya dapat hindi pagkatiwalaan ang mga ito ng publiko.
Use the term inconsistencies, but I would like to be more direct. Kasinungalingan po talaga. At uh, lantarang kasinungalingan naman po yung mga sinasabi nito. Hindi naman po bago sa kanila ang pagsisinungaling. Uh, naobserbahan na po natin ito on the record and in public uh, very many times. Um, sabi nga, uh, dito sa kaso na ito, ang sinungaling ay asawa ng magnanakaw.
Ayon naman sa mga Pilipino, hindi dapat pinayagan ng Kamara si Vico Sotto na magsalita sa hearing na wala namang kinalaman sa usapin ng flood control projects ang pinagsasabi nito. Sinabi pa ng taong bayan na hindi pa ba sapat kay Vico Sotto na tinalo niya na si Sarah Discaya noong nakaraang uh, eleksyon sa Pasig City sa pagka-mayor at ginamit niya pa ang Kamara para lalo pang idiin ang mag-asawa. Kamakailan, tinutulan naman ni Tito Sotto na gawing state witness ng gobyerno ang mag-asawang Curlee at Sarah Discaya laban sa mga kongresista at mga opisyal ng gobyerno na kumukuha ng komisyon sa kanila sa flood control projects. Narito naman ang sinabi ni Senator Rodante Marcoleta sa magtiyuhing sina Tito at uh, Vico Sotto.
Nakikita mo, sinasabi nila na hindi kanya totoo yung sworn statement ng mga Discaya.
Opo.
Eh bakit nila pinresent yung Mayor Vico ng Pasig? Hindi ba dahil sa kalaban niya yon? Ano naman nung aming uh, presidente na Senado ngayon, yung Vico Sotto? Hindi ba pamangkin niya?
Pamangkin, yes po. Oo.
O di may politika dito, di ba?
Oo.
Kaya mo lang ba sinasabi, kaya mo dinidiminish yung value nung uh, sworn statement na yon dahil kalaban siya ng pamangkin mo sa politika.
Discaya. Mhm.
Kung ako siguro, dapat eh, hindi ako magkukomment sa bahagi na yun eh.
Opo.
Sinabi naman ni Cavite Congressman Kiko Barzaga kay Tito Sotto na Discaya lang ang kaya mo, takot ka kay Romualdez. Duda tuloy ng publiko na ang nasa likod ng magtiyuhing sina Tito at uh, Vico Sotto ay si Speaker Martin Romualdez na pangunahing idinadawit sa malawakang anomalya sa flood control projects.